Isa ka ba sa mga nagbabalak or nagpaplano mag-abroad? Or isa kang O F W na gusto mo na ring bumalik sa ibang bansa? Pero hindi mo alam kung ano nga ba ang unang steps or dapat gagawin para makahanap ng iyong agency? Well, ang vlog na ito mga kabangers ay para talaga sa iyo kasi sa vlog na ito mga kabangers ay isi-share ko sa inyo mga kabangers kung ano nga ba yung mga ginawa kong steps para po makabalik ulit dito sa Saudi Arabia, at isi-share ko rin po sa inyo mga kabangers ang mga nalalaman ko mga legit agencies na pwede nyo applyan para makapunta kayo sa ibang bansa. Hello there mga kabangers! What's up? Kumusta po kayong lahat mga kabangers? So it's been uh, seven months na po tayong hindi nakapag-vlog because of our schedules at dahil po kakabalik lang din po natin ngayon dito sa Saudi Arabia. So namiss ko po kayo lahat mga kabangers at welcome din po sa mga bagong subscribers na nanonood ngayon. So welcome po sa aking channel. It's me RODGE from RODGE T V, your certified kabangers. At isi-share ko sa inyo mga kabangers yung buhay po dito sa Saudi Arabia at kung paano nga ba ako nakapunta dito ngayon. So just a little story lang po tayo mga kabangers, no? Um, eight years na po ako dito sa Saudi Arabia, specifically in Riyadh po mga kabangers. So sa last company ko po mga kabangers ay nag-exit po ako kasi syempre merong mga instances na hindi natin nagustuhan. So ayun mga kabangers, nagtambay po ako sa Pilipinas for almost four months at syempre parang nahirapan na tayo doon kasi magastos at syempre wala tayong source of income kasi supposed to be magnenegosyo po tayo. So pero meron talaga mga, mga unexpected things na nangyari sa buhay natin. So ayun mga kabangers, no, nagplano po ako ulit na pumunta ng abroad or kahit saan lupalop sana ng uh, bansa mga kabangers. Pero dito po ulit tayo binalik sa Saudi Arabia. So not bad mga kabangers kasi ang company ko ngayon mga kabangers ay napakaganda. Ah, parang mabulaklakin talaga. So blessed tayo mga kabangers kasi ang company na ito mga kabangers ay yung pinagdasal ko dati pa bago pa ako nagpunta dito sa Saudi Arabia. So I'm so uh, thankful po and I'm so blessed. At uh, willing ko po ang i-share sa inyo mga kabangers yung naging journey ko kung paano ulit ako nakapunta dito sa Saudi Arabia. So ang una ko palang ginawa mga kabangers ay naghanap po ako ng mga agencies or mga hiring mga kabangers through Facebook, internet, or kahit saan man mga kabangers na pwede kayo makita ng mga hiring mga kabangers or yung mga agencies na legit talaga mga kabangers. So advantage sa akin mga kabangers kasi isa na akong O F W dati. So meron ako mga requirements, alam ko na yung mga processes, at meron din akong passport. So para mas gusto nyo na mapabilis talaga yung process ay i-prepare na yung passport ninyo mga kabangers. So kung hindi nyo man ito magamit sa abroad mga kabangers, ay magamit nyo naman ito sa lahat ng mga travels ninyo outside the country. And of course, magamit din nyo ito as a valid I D. So ayun mga kabangers, naghanap na ako sa Facebook, sa uh, sa mga internet mga kaabangers at nakahanap tayo ng mga legit na mga agencies. So make sure po mga kaabangers na ang mga agency na mahanapin nyo or yung makikita ninyo ay P O A A license po siya. So registered po siya sa P O A A para hindi po kayo maloko or ma-scam. At saka uh, ang agency ko pala ngayon, agency, <laughs> agency ko pala ngayon mga kaabangers ay Staff House International Resources. So sila po ay no placement fee, no processing fee at no salary deduction. So ang gagastusin nyo lang mga kaabangers ay yung medical ninyo mga kaabangers, travels and mga requirements mga kaabangers. So uh, legit sila mga kaabangers at marami na sila na-deploy at tested talaga mga kaabangers na maganda ang kanilang agency. At meron ding uh, Jobs Global mga kaabangers, meron ding I P A M S, at pwede rin kayong uh, mag-apply mga kaabangers through Work Abroad. So sa Work Abroad mga kaabangers ay pwede kayong maghanap ng mga gusto nyong work, gusto nyong country, gusto nyong uh, mga lugar mga kaabangers na gusto nyong puntahan as an O F W. So kayo po ay pag-aagawan dito, makita din po dito kung magkano yung mga offers, magkano yung uh, rates, or magkano yung uh, ibibigay sa inyo ng inyong employer. At malalaman din yung mga kaabangers kung ano yung mga trabaho ninyo or kung ano yung gusto nyong mga trabaho. So pag-aagawan talaga kayo mga kaabangers sa site na to. At kapag nakahanap ka na mga kaabangers ng tugma sa iyong ina-applyan, ay mag-email ka na agad mga kaabangers sa mga emails nila. So make sure po mga kaabangers na tama po yung email na isesenda ninyo at sendan nyo po lahat mga kaabangers kung sino po yung mauna or kung sino po yung malaking offer, yun po ang patusin nyo mga kaabangers. At kapag uh, nag-email po kayo mga kaabangers, make sure po na i-indicate nyo doon sa title or sa subject kung ano yung posisyon na inyong a-applyan mga kaabangers para po hindi po ito matabunan at makita po agad ito ng mga agencies katulad ng waiter application, cleaner application, or nursing application, ganun mga kaabangers, para kapag mag-check sila sa kanilang email ay mabilis nila ito makita. So sendan nyo po lahat mga kaabangers as much as possible kasi po para po meron po kayong options or meron po kayong choices. Kung hindi man kayo tawagan sa ibang agencies, at least merong tumawag sa inyo. So hindi kayo ma-zero mga kaabangers. At kung magkasabay-sabay man yung tawag mga kaabangers, ay pipiliin mo mga kaabangers kung ano talaga yung may malaking offer at i-search mo din mga kaabangers kung maganda ba yung company na yon na papasukan mo. At syempre, as a responsible citizen, yeah. So, alamin nyo muna mga kaabangers ang backgrounds ng inyong mga in-applyan or mga nag-hire sa inyo para pagdating nyo dito mga kaabangers ay hindi nyo pagsisihan ang iyong desisyon. So kapag natawagan na kayo ng inyong mga agency mga kaabangers, madali na lang yun mga kaabangers kasi uh, hintayin nyo na lang yung mga process or yung interview kung kailan, at of course, uh, dapat kayong uh, mag-communicate din sa mga agencies ninyo para po uh, kung hindi man kayo makuha sa inyong first uh, application ay uh, sabihin nyo lang mga kaabangers na i-update kayo kapag meron uh, next employer na mag-interview para po ma-line up na po kayo mga kaabangers.
So yun, yun lamang po mga kabangers ang ma-share ko sa inyo for today. Yung mga legit agencies, kung ano yung mga ginawa ko at uh, onting tips mga kabangers kung paano ulit ako nakabalik dito sa Saudi Arabia. So sa next vlog natin mga kabangers, i-share ko sa inyo kung ano yung mga requirements na ibinigay sa akin ng aking agency. And that's all for today's videos mga kabangers. Kung meron po kayong mga katanungan, feel free po na i-comment po down below sa aking YouTube channel at i-subscribe din po mga kabangers ang RODGE T V para po maging updated kayo sa aking mga latest and mga new videos sa darating na panahon. Thank you so much mga kabangers for watching. Don't forget to subscribe, like, and share my YouTube channel RODGE T V to become more updated to my new and latest video.